Ang grupo ay patungo na sa kontinente ng Luka, at bago sila makapunta doon, kailangan nilang dumaan sa lungsod ng Glow, na nasa bayan. Mabigat man sa kalooban ni Musika na iwanan ang kanyang mga kasamahan, ngunit kailangan niya itong gawin upang samahan si Haru at ang iba pa sa kontinente ng Luka. Nag-aalala kasi siya ni Ellie, at gusto rin niyang makatulong kay Haru. Malaki ang tiwala ni Musika kay Heavy, at ito na ang bahala sa lahat habang wala siya. Umaasa si Musika na magkikita pa silang muli, pinayuhan ang lahat na mag-ingat, at umalis na siya. Nagsunog naman ng oras si Griffin dahil bigla itong tumigil upang magpahinga. Hindi pumayag si Haru, gustong magpatuloy hanggang marating nila ang bayan, lalo na si Ellie na ang dahilan nito ay tinatawag na siya sa kasino. Walang nagawa si Griffin kundi sumunod, at kinakabahan kasi tinutukan siya ni Ellie. Naisip ni Griffin na gumamit ng turbo para pabilisin ang kanilang takbo, na ikinagulat ni Haru dahil umabot sa 180 kilometro bawat oras ang bilis nila. Tahimik at payapa ang bayan, at nakarating na sila, ngunit hindi maganda ang pakiramdam ni Haru dahil sa bilis nilang takbo. Ang bayan ay may tren patungo sa kontinente ng Luka, at kailangan nilang sumakay dito. Dahil nagulat si Musika tungkol dito, kaya ipinaalam sa kanya na ito lang ang paraan para makarating sa kontinente ng Luka. Mabuti sana kung ginamit na lang nila ang aircraft ni Musika, dahil kung ito ang ginamit, mas mabilis silang makakarating sa lugar. Walang choice si Musika kundi sumang-ayon na lang at isa pa, walang problema sina Ellie at Haru na sumakay dito kahit na first time nilang sumakay ng tren. Malapit na nilang marating ang istasyon sa tren, at sa isip ni Ellie ay tila exciting sa kanya kahit papaano ang pagsakay dito. Naisip ni Musika na sana'y nanatili na lang siya kasama si Heavy at ang iba pa, kung alam niyang magkakaganito. Ngunit naantala ang kanilang biyahe dahil nasira ang tren, kaya hindi magbibigay ng rides ang estasyon. Kahit pinilit ni Musika ang counter para makabiyahe ay tinanggihan pa rin siya. Wala silang magagawa kundi maghintay na lang, at kumalma. Tinulugan naman sila ni Griffin sa labas ng istasyon, malamang napagod ito. Dahil biglang nag-iba ang mode ni Musika, niyaya nila itong kumain, baka kasi gutom ito. Ngunit hindi ito ang dahilan, kaya nagtanong si Haru kasi nais niya malaman kung ano. Dito inamin ni Musika na dito siya lumaki, ngunit ang nakakapagtaka ay bakit malungkot siya, at nagpaalam na gusto niyang maglakad muna. Maaaring maayos ang tren anumang oras, kaya kailangan ni Musika ipaalam kung nasaan siya paminsan-minsan. Dahil may oras pa, naisip ni Ellie na maglaro sa kasino mamayang gabi. Pero matagal pa ang gabi kaya naglaro na sila sa kasino, at tulad ng dati, paldong-paldo si Ellie, habang tagahagis ng confetti ang role ng dalawa. Kabaligtaran ang nangyari kay Haru na malaki na ang talo, at dumaan ang tatlo sa likod niya na masaya. Naglalakad si Musika sa parke na walang kasama, at may iniisip.
Maswerte si Ellie sa pagkakataong ito, dahil pumaldo na naman siya sa baraha. Kumuha ng souvenir si Griffin para sa sarili upang may mapanood siya mamaya sa banyo. Sa pantalan, iniisip ni Musika kung ilang taon ang nakalipas nung umalis siya, at pagkatapos ay naglakad na sa pampublikong kalsada, at nandoon pa ang tanda ng kanilang pamilya na iginuhit niya sa pader. Nostalgic sa pakiramdam ni Musika ang makabalik sa lugar kung saan siya lumaki. Narating ni Musika ang bar na madalas niyang pinupuntahan, at marami siyang alaala dito kasama ang ex niya. Speaking of ex, naabutan siya nito at laking gulat na naroon siya. Ang pangalan ng babae ay Melodia, na masaya na makitang buhay siya. Mula nung umalis si Musika ay hindi na kasi siya nagpakita o nakipag-ugnayan sa loob ng 1,143 araw. Dahil matagal nang hindi nagkita, napansin nila ang malaking pagbabago sa isa't isa. Para makapag-usap sila ng maayos, naisip nila na pumasok sa bar tulad ng dati, at sa loob na nila ipagpatuloy ang kwentuhan. Sa kabilang banda, kumakain na ng masarap na hapunan si Ellie, at marami siyang naubos. Bumalik na ang 120% ng lakas ni Ellie, handa nang sumugod muli sa kasino at sisiguraduhin na hindi lang sila magsasaya, kundi ang makapaldo sa gabing ito. Dahil sa pagkakataong ibinigay sa dalawa, parehong naging masaya sina Musika at Melodia. Lumipat sila sa isang tahimik na lugar na may magandang tanawin. Sa kanilang pag-uusap, hindi nila maiwasang pag-usapan ang tungkol sa kanilang buhay pag-ibig. Pero hindi ito sinakyan ni Musika at sinabi lang niya na marami siyang nagawa sa loob ng 3 taon at ito ang dahilan kaya naging tanyag siya. Ayaw din sana sabihin ni Melodia ang tungkol sa buhay pag-ibig niya, ngunit may kasunduan sila na walang itatago sa isa't isa. Pero bago pa makapagsalita si Melodia, nakita ni Musika na hindi nito suot ang singsing na ginawa niya. Itinapon ito ni Melodia, na shock si Musika, lalo na't siya ang pinakaunang ginawa nito. Ginawa ito ni Melodia dahil hindi maganda tingnan na may regalo siya mula sa ex niya. Ayaw naman maniwala ni Musika sa ganitong kwento. Nagtanong si Melodia kung nahanap na ni Musika ang barko, dahil ito ang dahilan kung bakit sila nagkahiwalay. Aminado si Musika na 3 taon na itong hinahanap ngunit hindi niya ito matagpuan, kaya minabuting harapin na lang ang katotohanan. Para bumalik ang tiwala ni Musika, sinabi ni Melodia na sa tingin niya ay umiiral ito. Kahit para itong hangal na kwento, ngunit ang paniniwala na ito ay umiiral at umalis sa bayan at nagsakripisyo para mahanap. Ito ay nagpapatunay na matibay ang paniniwala na meron talaga. Nagpaalam na si Melodia para umuwi pagkatapos magsalita. Nais ni Musika na magkita ulit sila bukas, nakatambay lang kasi siya sa bayan habang inaayos ang tren.
Pumayag si Melodia, at sa bahay sila magkita. Sa kasino, patuloy na naglalaro sina Haru at sa puntong ito, siya naman ang pumaldo kaya gusto nang tumigil, ngunit gusto pang magpatuloy ni Ellie. Hindi na kasi kaya ni Haru ang pressure ng kaba habang naglalaro, ngunit pinilit siya ni Ellie at nangako na ito na ang huli. Si Melodia pala ang dahilan kaya biglang nag-iba ang mood ni Musika sa istasyon ng tren kanina. May nararamdaman pa si Musika ni Melodia mula nang umalis siya, at dahil magkikita pa sila kinabukasan, nalilito siya kung itutuloy ang pagsama kay Haru at sa iba pa, lalo na't siya ang nagpasya na sumama. Idadaan na lang ni Musika sa pagtoss coin ang pagpili sa dalawa, kung ulo ang lalabas, pupunta siya sa kontinente ng Luka, pero kung buntot, mananatili siya. Isinugal ni Ellie ang lahat ng chips para makapaldo sila ng malaki, pero kapag natalo sila ay walang matitira sa kanilang pera kahit kalahati man lang. Hindi naman sa naduduwag, mas mabuti kung maingat sila sa pagtaya, lalo na't kailangan pa nilang gumastos ng pera para sa pamasahe sa tren. Samantala, nagmamadaling tumakbo si Musika para magtungo sa bahay ni Melodia, naghihintay naman sina Haru na tumigil sa pag-ikot ang roulette, at hindi nila maiwasang makaramdam ng kaba. Hinihingal at napagod si Musika nang makarating sa bahay dahil sa pagmamadali habang walang kamalay-malay si Melodia, at hindi totoo na tinapon niya ang singsing, sa halip ay itinago niya ito at iningatan dahil pinahahalagahan niya ito. Nag-isip sandali si Musika at hindi pinindot ang doorbell. Binalita sa TV na maganda ang panahon nila bukas, habang nagdadalawang isip pa rin si Musika sa pagpindot ng doorbell. Nalaman ni Melodia na naayos na ang lahat ng tren papuntang Luka at maaaring bumiyahe bukas ng umaga dahil sa balita, sinubukan niyang tumingin sa labas kung dumating ba si Musika. Dahil isinugal nila ang lahat ng kanilang panalo at hindi nagtira kahit kalahati man lang, nalagay sila sa nakakaawang sitwasyon kasi ang resulta ay natalo sila, kasabay ng pagbukas sa pintuan ngunit wala na si Musika. Sa istasyon ng tren, 3 minuto na lang ang natitira bago makaalis ang tren patungo sa kontinente ng Luka. Nanghihinayang na sila ngayon sa kanilang pagkatalo, pero gaya ng sabi-sabi, laging nasa huli ang pagsisisi at sa pagsusugal dalawa lang ang kakalabasan, minsan panalo, minsan talo. Napalitan lang siguro ng malas ang swerte ng dalawa dahil maganda naman ang umpisa ng laro nila, at marahil ito ay may masamang palatandaan, lalo na't wala pa si Musika. Ni hindi nga nila alam kung nasaan o ano ang ginawa nito, at ngayon ay tinawag na sila dahil papaalis na ang tren kaya sumakay na lang sila. Naisip nila na baka nagbago ang isip ni Musika at hindi na ito sasama sa kanila patungo sa kontinente ng Luka. Ang hindi nila alam ay hinabol ni Musika ang tren at nakagawa ng paraan para makasakay, huli man pero mas mabuting ganito kaysa wala, at least kumpleto na sila. Pero hindi pa rin lusot si Musika ni Ellie na nag-iingay dahil huli siya, lalo pat siya ang gustong makaalis sa lalong madaling panahon, at totoo naman dahil sa ginawa niya sa estasyon ng tren kamakailan.
Kaya pala pumunta si Musika sa bahay ni Melodia ay para sabihin na pupunta siya sa kontinente ng Luka kasama si Haru at ang iba pa, at ipagpatuloy ang paghahanap sa barko. Ang nararamdaman ni Musika ay hindi nagbago kahit kaunti mula noon, at kung hindi na sila magkikita, umaasa siyang mag-iingat palagi si Melodia. Medyo malayo na ang tren nang makarating si Melodia sa estasyon, at sayang na hindi niya naabutan si Musika, para sana magpaalam sa isa't isa at para na rin ipakita na hindi totoong tinapon niya ang singsing. Sa loob ng tren, masayang kumain sina Musika at Ellie habang masayang nanunood sa kanila si Haru. Naalala ni Haru ang kanyang mga nakaraang karanasan, sa una nilang pagkikita ni Ellie at nung una niya itong nailigtas. Ang lolo ni Musika na nag-ayos ng kanyang espada at nung panahong tinulungan siya nito upang matalo si Lance. Ang panahong nalaman nila ang sekreto ni Plue, at ang batang pinangakuan niya na tatalunin si Go na noon ay kontrolado ang ulan sa lugar. Ang muling pagkikita nila ni Musika, at nakilala si Deerhound, isang matapang na mandirigma ng simponya at nagbigay sa kanya ng pangalawang rave. Ang rematch kay Shude na nahirapan siyang talunin, ngunit sa huli, siya ang nanalo. At ang muntik mawala si Ellie, at nailigtas niya ito mula sa makapangyarihang mahika, ang Ethereum. Naputol lang ang kanyang pag-iisip nang tawagin siya ni Ellie at nakita nila ang pagsikat ng araw. May libreng pagkuha ng litrato sa loob ng tren kaya nagpakuha sila para may alaala sa kanilang biyahe paalis sa kontinente ng Song. Isang shot ng bawat upuan sa tren ang kukunin ng photographer, at nang matapos na sila makuhanan ay maganda ang lumabas na litrato at ito ay mahusay na kinuha. Nais sana ni Haru na magpakuha muli dahil ginawang katatawanan ang una niyang larawan, ngunit nakaalis na ang photographer, at dahil dito, ginamit na lang nila ito para manatiling masaya habang sila ay naglalakbay. Sa pagtatapos, abangan natin kung ano ang naghihintay sa kanila sa kabila ng karagatan, ito ba ay isang mahirap at malaking labanan? Ang mahalaga ay kasama ni Haru ang mga kaibigan dahil ito ang nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob para hindi matalo sa laban.